Hello po sa lahat. May uod, may uod. May uod, oh. Ang bilis tumakbo. Yan. Umaakyat siya. Eh, may dala siya sa taas. May baby. May baby siya. Kita niyo. Ayan. May baby siya. May bitbit siyang ano, baby sa taas, yung uod. <laughs> Nandito ako ngayon. Visit dito sa aking ano. Ano, tumaas na naman tong aking malunggay. Marami na ako dito puso, oh. Adubuhin ko kaya ito. Ayan, manguha na lang ako ng puso ngayon. Ayan, at saka dito, ayan, may puso pa isa. Dalawa. May dalawang puso. Ayan. So, <clears throat> hindi pa tumubo yung aking tinanim dito na okra. Hindi na ako nakakatanim kasi sunod-sunod ang ulan. So, mahirap magtanim. Pero itong natanim ko na ay tubo. Tumaas na siya, oh. Ay, paru-paro. At saka yung sitaw, ayan na siya. Ang sitaw ko, lumaki na. Ayan. Yung isang ano, umakyat na dun. Umakyat na naman. Ewan ko dito yung aking nilagyan na, oh, yan. May ampalaya pala dito. Ampalaya. So, maglagay muna ako ng plastic. Diyan, ayan siya. Ampalaya. Ayan. So, ayan, naglagay na ako ng plastic. Ay, mga malalaking ano kasi dyan. Ampalaya. Ayan. Nilagyan ng plastic. Meron pa dun sa taas. Ayan. Nakabara na itong papaya dito. Tapos lalaki pala. Yan siya, oh, lalaki. Tagpasin lang natin to, tagpasin. Kasi lalaki siya eh. Hindi naman yan mamumunga. Yan, oh.
So, ayan, tagpasin po natin. Kasi, di naman siya mamumunga. Sayang. Diba? Tinagpas. Ito, may mga bunga siya, oh. Pero, ano, tanggalan ko siya ng ano. Tanggalan ko siya ng ano. Yan, tinanggalan ko siya ng dahon. Dami dito eh. Tanggal tayo ng mga dahon dito. Yung dito papaya pa oh. Manok lang dito ang kulang kasi may ano oh, may luya. May luya, may papaya, may malunggay. May lemongrass. Manok lang dito ang kulang. Tinola na. So ayan, kinuha ko po yung ano doon, yung puso. Laking buwig oh. Diba, ang laking buwig? Laki na to. Grabe. So ayan na ang ating puso ng saging. Ayan. Sinungkit ko lang siya. Check natin tong bali na saging. Okay pa naman siya. Lalaki din to. Ayan, lalaki din yan. Diba? Pero ano, magulang na lang yan. Kasi nabali na eh. Ayan. So, ayan na yung ating puso ng saging. At tanggalan na lang natin siya ng ano, masarap ito adobohin. Adobo. Ayan, adobo or pwedeng lagyan ko siya ng ano, giniling na baboy. Pwede. Ayan. Ulam na. Ayan. Ano, adobong puso. Ayan siya. Sarap siyang gulayin. Laking puso, oh. Ayan. So, May gulay po ako ngayon. Pero marami pa dito mga puso ng saging. Marami, ayan. Hindi ko lang kinuha. Ayan. So, yan lang po. Kumuha ako ng puso ng saging. Nag-visit lang ako dito sa ating backyard. Hindi na nakakatanim kasi halos ayaw na rin mabuhay dito ng mga tanim. Kaya yan, talbos na ang kamote ko nga eh, parang ang ano, di ba? Yan lang, at kasi yumabong yung aking saging. So, ang hirap mag ano dito, magbuhay ng ano. Sa harap na lang ako natanim ng mga sili. Ayan, may ampalaya dito, sitaw, ayun, pwede. So, yan lang po at big love shout out sa inyong lahat dyan. Bye!